So ayan mga chong, welcome back dito sa aming YouTube channel. So ayan, kung di ko alam kung nakikita nyo pa, galing kami ni Kian. Ayan si Kian. Galing kami ni Kian sa may KFC. Ito, ayan. So, wait lang guys. Ah, shit. Uy, ayos yun ah. Habang maganda ang araw, ang panahon, sasamantalain namin ni Kian na gumala. Dahil minsan lang umaraw dito sa Hungary. So ayan na si Kian ah. Babe, inka babe. Kaya mo ba? Ito na po si Kokey. Hey. Ikaw ba nahirapan dyan?
Medyo.
Iyang-iya naman ako sa'yo, no? Ako nga, oh. Pero may mga bit-bitin, oh. Ayan mga chong, so on the way na kami doon. Dadaan lang kami ulit ng ano, sa pizza shop. Bibili pa kami ng pizza. Ayan. Mamaya, balikan ko kayo. Drive muna ako. Alright. Ayan ang mga Hungarian locals natin. Hello! Alright. Ayan mga chong, papunta na kami dun sa ano, bilihan ng pizza. Meron kasi ditong ano eh. Meron kasi ditong masarap na bilihan ng pizza. So, uy, saan na si Kian? So ayun. Dadaan lang muna kami dito para bumili ng pizza. Para baon namin dun sa picnic papunta sa lake. Alright. Saan na si Kian? Naiwan na.
Na ano na po ako sa pagkakot, kaya ako nag-stop.
Lo, hindi na tayo abot ng lake. Bakit nabutas?
Hindi ko nga sure.
Hindi yan. Matibay yan. Kasing tibay ng relasyon natin. Jing! So ayan na kami mga chong. Ito na yung pizza shop na sinasabi ko. So dito yan. Sa may, hindi ko alam kung saan to eh. Basta dito yan. Pa-park lang kami.
Basta dito yan. <laughs>
Tara mga chong, bibili tayong pizza. Hungarian style pizza.
And then there is this flavor like chicken.
Yeah.
Chicken with it's like onion and then spicy.
Spicy onion.
Yeah, and then chicken bits like that. Chicken flavor.
Chicken flavor.
Yeah, chirke.
Yeah. Chili.
Ah, chili, yes. Chili, and then it has a chicken and then onion like that.
Yeah.
Do you have that kind of flavor?
Maybe.
Okay ba yung Englishing ko, mga chong?
Hát, ami csirkét akar.
Napahirapan ko din siya.
Csirkét.
Yes, pizza. Chirke.
Csirke.
With onion and spicy.
Hagyma.
No, no.
No, no. Akkor.
Hirap bumili dito, mga chong.
Tomato sauce.
Tomato sauce daw.
Tomato sauce or barbecue sauce?
Barbecue sauce.
Akkor barbecue. Barbecue. Csípős barbecue.
The size, what is the price of the size of that? Like 32 inches? How much is that?
32, yeah. 32 centimeter.
Yes. How much is that 32?
Yeah.
Papalaban yung English natin dito, babe.
32 inches. <laughs> Centimeters lang.
Mga chong, naka-order na tayo ng pizza. So, hintayin na lang natin habang sinuserve nila. Maraming salamat kay Kuya. Shoutout sa kanya. Dahil marunong siya mag-English. Alright. Kung maintindihan niyo. Parang salitang ano siya eh. Russian. Ay ano, Hungarian pala. Ayan.
Ang ganda dito, babe, kasi ano, ngayon lang ako may nakarinig ng tugtog ulit ng ganyan.
Ayan.
Wala di, no? Wala akong naririnig na ganyan dito.
Party-party tayo. Pag may natira dun, di dali na lang natin kila Kenneth.
Walang upuan, no?
Wala, nakatayo talaga sila dyan. Ayan ah. Ayan yung dining table dito. Parang pwede ka kumain habang umiinom. Ganun. Alright. Waitings na lang tayo, mga chong. Goods. Ayan. Ayan na yung pizza na. Pakita mo, bukas mo. Ayan na yung pizza natin, mga chong.
Yan. Bango.
Ano, kainin mo na.
Mamaya na.
So ayan, yan yung pizza dito, mga chong, sa Oasis. Kung kaya nyong pumunta dito sa Hungary yan.
<laughs>
Nasa kanto lang. So ayusin na namin to dito, mga chong, para lalarga na kami papunta sa lake show. Alright. Alright.
Astig ng ano nila dito mga chong. Kahit nasa highway ka, pwede yung bike, ayan oh. Yung bike lane nila. Meron siyang sign na pwede pa rin magbike, 'di ba? Lo, ba't sarado, babe?
May dadaang train, babe. Ano ba yan?
Ah.
Parang <laughs>
Sorry, hindi kasi ako taga dito. Hey, why you go home? Let's go. Ayan mga chong, dadaan daw yung ano.
nakikita ko yung train.
Ayun oh, yun oh. Dadaan yung train.
Pakabagal naman ang train nila.
Kaysa naman sa Pinas, ang bilis nga. Mahal.
Kalog-kalog naman.
Ayan mga chong. Malapit-lapit na kami sa may lake. Paglagpas natin itong tulay na to, dyan na yung lake.
Ayun o, yung train nila.
Wow, ayun yung train nila oh.
Ah, mabilis pala.
Stig, parang MRT din. Ayun oh.
Mabilis din naman pala.
Ayos ah. Ganda rin. Alright, so lapit na kami. Let's go. Ba? Angas. Dito tayo, babe ah. Kaliwa, kaliwa. Hey bro. What's up? Woohoo! Ayan na mga chong. Wee! Ayun ang mga tupa oh. Ay, may reindeer babe oh.
Ano ba yan? Parang hindi.
Oo nga. Ayun na may reindeer, nakita mo?
Hindi. Ayaw nga yan o.
Asan layo?
Ayaw nga. First time ko lang nakakita ng for ano nun.
Lo.
Pero hindi ba malapit eh. Yun layo eh.
Baka maiyak ka.
<laughs>
Ayan mga chong, ito na yung daan papunta dun sa lake. So makikita nyo hindi siya part ng highway. Parang bike lang ata pwede dumaan dito eh.
Para siyang ano, babe.
Wrong turn.
Wrong turn.
Ayan.
Parang may haharang sa'yo dito.
Walang katao-tao, kami lang. Ewan ko lang pagdating dun sa lake. Kasi alam ko to shortcut to eh. Pero pwede rin tayong dumaan dun kanina babe sa highway.
Mm.
Pero ito shortcut. Tsaka 'di ba bike lane kasi. Right. Maya-maya lang mga chong. Darating na tayo dyan sa lake. Zalaegerszeg Lake. Kung yun man yung pangalan.
Yes. Yes! <laughs> Ang daming dandelions, oh.
Wow, spell dandelion.
Dandelion. Alam mo na yun. <laughs>
Yay!
So yun mga chong. Ningal kami. Ano? Ayos ba? Medyo pataas kasi yung road na yan mga chong eh, papunta dito. So ayan, nandito na kami sa bungad ng lake. Pipicture-picture lang muna tayo sa mga tanawin dito. Ayun, meron doon, nakita namin may zipline. Mga chong, meron ditong simbahan. Hindi ko alam kung anong pangalan ng simbahan na to eh. Pero parang siyang chapel. Ito siya. Siya yung gumawa niyan, mag-isa niya lang. Tibay oh. Kaya nga siya namatay eh. Pagkatapos niyang buuin to, namatay na siya. Ikaw ba naman, mag-isa mo lang gawin yan, oh.
Hindi ba yan patay?
Alright. Ito siya mga chong. The chapel. Goods. Whoop, whoop. Oy, ako naman susunod dyan ha. Oy. Pasunod kami ha. Kala nyo dyan. Lalo na to oh. Gustong gusto nito. Ayan, dito yung babaan ng lake mga chong. May mini park dito yan. Mga pambata nga lang. Mamaya dun pupunta tayo. Ayun, tara babe. Yes, kami na. Ikaw muna, ako muna.
Kasya ba ako? Kaya ba ako niyan?
Ako muna, oh. Video mo ako. Ayan. Ay, kami naman ah. Bye. Hello. <laughs> Natakot sila. Huwag kayo matakot. Friendly naman ako eh. So, ayan mga chong, ito na yung zipline natin dito. Okay bro. I'm scared. It's okay? Okay. I will do this for you.
<laughs>
Ayan mga chong. Tatry ko na ang zipline. Let's go.
Dapat din ako sa gitna.
Hindi, sundan mo ako.
Ano? Ganun, ganun, ganun ako.
Maglakad ka lang. Okay, 1, 2, 3, go.
Woo! <laughs>
Alright. Yun na yun.
Oo.
Ba yan? Ganda babe. Kapit ka lang maigi. Ah.
<laughs> Ang kulit ng bata.
Ikaw naman. Ayos din to, libre zipline.
<laughs>
Oh, upo ka. Okay, babe.
Yan.
Tapos yung paa mo, pa-flat ah. Dito ka, buwelo ka dyan. Yan.
Yan.
Yan na mga chong.
Hindi naman ako tata. Hindi ka naman nata.
Basta ganon, tapos pag hayaan mo lang siya, i-impact siya ganon, kapit ka lang. Game, go!
<laughs> One.
1, 2, 3, go!
Wait lang. Saglit.
Sige na!
One.
2, 3, go!
Woo!
<laughs> Di ba? Saya?
Kala ko tatama ako doon. Sa akin, sa harap ko.
Oh, ganun. Pag ganun.
Ganyan.
Oh, ganyan.
Ay, baka mabitawan ka.
Para makita yung ganun. Game. 1, 2, 3, go.
One, 1, 2, 3.
Sige na.
1, lang. 1, 2, 3. <laughs> Parang na. Ah! Ala! Parang na.
Oh, di ba? Uy, ako naman. Nag-enjoy ka na dyan, unggoy. Uy, ako naman.
Ayoko.
Parang naiipit yung itlog ko ah. Ba't ganun? Ayan. Alright. Are you ready mga chong? Sakit tumama sa tuhod ko. Alright, let's do this zip line. In 1, 2, 3. Wait lang.
Tulog may pag-picture pa ng
Game 1, 2, 3, <laughs> go! Woo! Ala, gagi! Ala, yung itlog ko, babe! <laughs> Putang ina ngayon. Go, gumuntik na ako bumaliktad. Yung itlog ko. Shit.
Ay, ano?
Whee! Mabaliktad yan, ah! <laughs> Sige, bilis. Andiyan yung mga bata. Lo, ang bilis. Oh! <laughs> Gagi.
<laughs>
Whew, alright. Na-achieve na namin. Ito na siya mga chong.
Touchdown. Touchdown.
Ay, putang ina, touchdown.
<laughs> Nag-touchdown din.
Touchdown din yung ano natin. Ayan mga chong. Ganda ng lake oh. Tahimik dito. Ayan oh. Pwede ka mangisda dito eh. Kaso alam ko may bayad. Yung mahuhuli mong isda babayaran mo. Alam ko ganun dito eh. Alright. Bihis lang kami mga chong. Mainit eh. Ayan mga chong. Pupunta kami doon sa kabilang side. Kasi nung last time na pumunta kami hindi pa namin na-try. Tsaka may magandang bridge doon no, mahaba. Natawid tayo pa ganun.
Saan kayo kumain ni ano, ni Lan?
Dito, dyan, ay doon sa pangalawa mismo dyan. Kasi last time pumunta na kami dito mga chong. Kasama namin yung Ukrainian friend namin, si Andre. Kaso hindi ko padala tong camera natin nung nakaraan kaya hindi namin na-vlog.
Lipat tayo dun sa kabilang side mga chong. Tingnan natin kung ano itsura dun. Alright. Yan mga chong.
Ay, ito, may pato.
Ayaw nga no. Ayun no, may malapit nga dito ang pato.
Ayun o. Ang ganda.
Ayan. May mga pato dito mga chong oh.
Ang ganda may...
Stop tayo.
Talagang yung totoong nasa
Hey mga pato. Kwak kwak.
picture, no, ganyan yung kulay nila.
Ayan oh. Ayan na mga chong. <laughs> Ang luwag oh. Ayan yung kabuuan ng lake mga chong. Ganda. Mga chong, ayan, bingwita no. Wow.
Tapos kaya nila ba kaya?
Tay, nakadami na tay. <laughs> So ayan, after 2 hours of searching, nakahanap na kami ng spot mga chong. Ayan. Dito yung spot natin. Ang ganda yung lilim, nasa tapat ng lake. At gutom na.
Ikaw din.
Oo nga eh. Set up lang natin mga chong yung ano natin, ating picnic set. Ayan mga chong, kainan na. Nakakagutom pumunta dito sa lake. Pati itong kasama mo nakakagutom din. So ayan, pwede kayong pumuesto dito sa lake kung gusto nyong mag-picnic. Tulad niyan, ito yung mga baon namin. Meron tayo ditong KFC. Kanina galing tayo dun. Fanta, yan. Yung Fanta na yan mga chong, ang katumbas nan sa Pinas, eh, Royal. Tapos yan, ice cream. Ice cream ko no. Pero pag binuksan nyo, buksan mo babe. Alam mo naman ng Pilipino, hindi pwede mawala ang rice mga chong. Tapos yung binili ni nating pizza kanina. Alright. So lafang na tayo mga chong.